Manual audit o ang mano-manong bilangan ng boto sa ilang balota. Mahigpit ang pagbabantay at tiniyak na hindi bahagi ng Electoral Board ang mga gurong nakatoka sa pagbibilang. Live mula sa Pasay, nasa frontline ng balitang yan si Kari Kator. Kari, ilang ballot boxes na ba ang nabibilang dyan?
Julius, nasa 59 ballot boxes na ang napoproseso rito sa Random Manual Audit Center ngayon. Pero klaruhin ko lang din na pinoproseso pa yan. Ibig sabihin hindi pa tapos dahil nga kakasimula nga lang din. At sa ilang sandali ay inaasahan din natin na isasara na itong site nga ng RMA dahil 8 a.m. to 6 p.m. lang ang gagawin nilang proseso sa kada araw. Ang RMA, gaya ng nabanggit mo, ay ang mano-manong pagbibilang nga ng mga boto mula sa election returns na inilabas ng automated counting machine, so ACMs, na ginamit.